Isa nga pala yan guys sa kinakain ng native na baboy. Hindi ko alam kung anong tawag sa damo na yan. Pero kinakain nila yan. Kaya namitas ako ng kaunti, pinamerienda ko lang. Marami yan guys sa ano, sa tabi-tabi. Alam mo yan pag nagpuputol ka ng ano, mga palapa ng niyog kasi itinatambak mo sila. Doon ko sila madalas nakikita. Tapos ginagapangan nila yung palapa. Ayan o. Ang dami yan. Tapos mabilis lang siyang putulin. Kaya hindi mahirap ipakain.